Hi guys! Good afternoon for today's video. Ipapakita ko lang sa inyo kung paano magkayod ng kasaba or balinghoy. Ganito yun guys, oh, kinakayod. At ito pala ang kinakayuran ko, gawa lang ito sa yero. Binutasan lang ito ng pako para tumalim siya guys. Kaya pag kumayod ka ng balinghoy or kasaba, dahan-dahan mo siyang kayurin para hindi ka masugatan. Ayan guys, oh. At ito na pala yung nakayod kong kasaba at balinghoy. Mapino siya, di ba? Pero kailangan dahan-dahan para hindi ka masa, hindi ka masugatan. At ito na guys. Thank you for watching.